So, good morning mga kabigas. Ito ho, medyo baha po sa lugar namin. Ito yung aming store. Sa bukas po kami. And sa mga magpapadeliver, ay open po kami for delivery kahit maulan. Ano sa baha. Nakabota naman tayo. Saka naka-jacket. Ayan, sige ho. So, bibili po ako almusal. Yan, so on the way po ako. Yan, samahan niyo ho ako. <laughs> Medyo mababaw lang naman. Oh. Kaso dapat nakabota pa rin. Yan. So, ingat po tayo. Yan sa bawat isa. Ayan. So, kung lalabas ay magsuot ng bota kung baha. At payong. Ako naka-jacket po ako para hindi mabasa yung katawan sa angge. So, ingat-ingat po sa bawat isa. Kung kailangan hindi na lumabas, huwag na lumabas. Kung wala naman pong gagawin mahalaga sa labas. Bibili pa ako almusal. So, God bless po sa bawat isa. Ingat po and keep safe po, mga kabigas. Okay? See you. God bless.